Legendaring food tripan na kahit nga tago ay dinadayo ng mga sikat tulad ng mga artista, P B A player at ng mga politiko. At dito nga ay meron lang naman silang pinagmamalaking tokwat baboy na isa nga sa naging trademark nila na talaga namang binabalik-balikan ng kanilang mga parokyano. At hindi lang yan, dito ay napakarami pang pwedeng pagpilian tulad na lang nitong in-order namin na tocino barbecue na sa halagang three hundred pesos lang ay meron ka ng sampung piraso. At ang isa pa nga sa pinakanagustuhan ko dito ay ang in-order naming pako na sa halagang one hundred sixty-five pesos lang ay talaga namang magugustuhan mo dahil sa napakasarap na suka at ang serving ay talaga namang panalo. Kaya nga hindi na rin katakataka na mula nga since nineteen eighty-seven ay talagang tinatangkilik na sila magpasangga ngayon dito sa lugar ng Angeles City, Pampanga. At dito nga lang yan sa legendaring Mila's Tokwat Baboy since nineteen eighty-seven na matatagpuan naman sa Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. So paano mga boss, gutom na ba kayo? Tara, kain tayo!
So yun mga bossing, at uh, dinayo na natin yung uh, isa sa mga legendaring uh, kainan dito sa Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. Uh, dinadayo ito mga bossing ng mga artista, P B A player, mga politiko, at lahat ng sikat nakakain na halos dito. So titikman natin mga boss yung mga in-order natin dito nga barbecue na worth three hundred pesos. Ito daw kahit na walang sausawan, pwedeng pwede nyo nang ulamin. Tapos umorder din tayo ng kanilang uh, isa sa pinaka bestseller nila, yung Tokwat Baboy na worth two hundred sixty-five pesos. Isang malaki na yun guys. Tapos syempre, uh, umorder din tayo ng uh, panghimagas na pako. Yan, isa sa mga paborito ko. So tara guys, wag na natin pagtagalin at tikman na natin to. Unahin na natin to, yung kanilang signature na ano, ayun oh, Tokwat Baboy. Dito sila talagang nakilala. First bite. Sarap. Sarap ng pagkakatimpla ng suka niya. Hindi maalat, hindi maasim. Grabe yung tenga. Napakalambot. Hindi siya matigas kainin. Ah, next natin titikman mga boss, yung kanilang barbecue. Yun. Ah, kahit walang sausawan, masarap daw to. Tikman natin.
Malambot. Saka yung lasa niya, manamis-namis. Grabe, ang sarap na ito, panalo. Tapos, tikman naman natin mga boss yung kanilang ano, apako. Ito yung isa sa paborito ko ngayon na ano. Sarap to pag binubuhusan pa ng suka eh. Natin. Lagyan natin itlog na maalat. Grabe. So yung mga boss, ah, sa mga gustong dumayo at matikman yung masarap na Mila's Tokwat Baboy, dumayo na kayo dito sa Angeles City, Pampanga, Barangay Santo Domingo. Open sila dito ng ten A M up to seven thirty P M yung cut-off time nila. Pero until eight P M naman sila nagko-close. So yun lang guys. Thank you.